Ito nga pala, yung somen ika. Ao, ao ika. Or yung pusit. Tingnan nyo ha. Nilagyan ko ng, oh, nalaglag ang wasabi. Oh my goodness, umano, suma, humalo. Maglagay ka lang kayo ng ganyan. Talagang ang pagkain ng ganito, ng mga hilaw, dapat konti lang mga toyo, ganyan. Kasi may mga toyo na kayo sa utak, di ba? Kaya dapat konti-konti lang. Madadagdagan yung toyo nyo, hala, hasabog yan. Mm. Hilaw yan ha, hilaw. Mm, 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 mm. Mm. Ang harap, ang tamis, oh. Ganito ang sabi ng mga Hapon. Dapat pag nagsawsaw kayo, konti lang yung dulo na isasawsaw nyo, ganyan. Para hindi lahat ng malalasahan nyo, eh, puro toyo na lang. Kailangan malalasahan nyo kung ano yung pinaka-main. Mm. At tulad nito, hilaw na. Ika. Mm. Ay, di lasan-lasan nyo yung pagka-fresh niya at saka yung manamis, namis na lasa. Mmm, sarap. Tapos may wasabi. Tapos may sibuyas. Pampabaho din ang hininga. Panalo. Bye! Try nyo kumain ng mga hilaw sa Japan. Hindi kayo magsisisi. Super sarap talaga. Enjoy every moment of your life, of our life. Wala, ay buhay-buhay eh. Bye!